Hello, good morning mga idol. Meron akong nakitang isang barya na hindi ko matandaan na nahawakan ko na siya or nakita ko na siya. Pero yung ibang barya ng mga luma, alam ko yung ibang mga barya. Kagaya po nito. Alam ko po itong barya na ito. Kasi ito yung mga barya nung araw. Pero yung isang barya na nakita ko, talagang namangha ako. Kasi never ko pa siyang nakita. Kaya nga, sinearch ko siya. Na-search ko naman siya. Kaso lang hindi ko talaga siya napansin na nakahawak ako ng ganito. Kaya nung nakita ko siya, talagang tiningnan ko talagang maigi. So, pakita ko sa inyo mga idol ha. So, ipakita ko sa inyo mga idol yung nakita ko na barya. Kaso lang hindi ko siya mabasa gawa ng malabo na yung paningin ng tatay nyo. So, by the way, ito pala si Tatay Vlog nyo. Pakita ko lang sa inyo yung barya. So, gamitan natin siya ng reading glass para mabasa natin yung detalye ng barya. So, itong barya na to mga idol, tingnan ko ha. Ika-10 taong kaarawan. Ika-100 taon na kaarawan na pala ito mga idol ni Manuel A. Ito. Rojas. Manuel A. Rojas pala ito mga idol. Na may nakalagay dito sa harap na 1892 to 1992. So, 100 taon na talaga kasi luma na siya. Pero yung barya niya mga idol, napakalinaw pa, no? Napakalinaw pa ng barya. So, basahin natin ulit, patuloy natin mga idol. Nakalagay dito sa likod ng barya, Republika ng Pilipinas. Tapos, Seal of the President of the Philippines. Tapos meron siyang bituin sa gitna. Tapos may nakalagay siya dito sa baba na 1946 to 1948. Tapos may pagitan na dalawang bituin. Tapos may nakalagay siyang 2 piso. No? So, nagulat ako. Never ko pa siyang nakita na barya. So, kaya nung nakita ko yung barya, tinago ko talaga siya. So, ngayon ko lang siya inilabas. Kasi, bibihira ba? Bibihira yung ganitong klaseng barya. Pakita ko sa inyo mga idol. Ayan siya.
Yan mga idol. Oh. Ayan yung porma ng barya. Manuel A. Roxas. Napakakintab niya mga idol. Ayan oh. Napakakintab, napakakinang niya. 1892 to 1992. Ito naman yung bandang likod niya. Ayan yung bandang likod niya. Oh. Ayan. Ayan yung bandang likod. So nagulat ako na ano, may ganito palang barya na 2 piso. Pero yung laki nung barya, eh halagang piso lang yung laki. Pero yung halaga niya, 2 piso. No, 2 piso siya. Oh. Tingnan mo, napakakinang nung barya. So yan yung likod. Ito naman yung harap. Ayan. So bihira mo lang makita yung ganitong barya. No? So, parang saglit lang siya inilabas. So nakakamangha siya kasi panahon pa ito ni Manuel A. Roxas. So kung kaya tiningnan ko siya maigi. Ayan, napakakintab niya, napakakinang niya. No? Napakakinang niya. So hindi ko siya ginasta, hindi ko siya ginamit na pambili kasi bibihira yung ganitong barya. So ayan oh. So from 1946 to 1948 yung nakalagay dito sa likod, no, napakaluma. Tapos dito sa harap naman ang nakalagay niya 1892 to 1992. So ayan mga idol, no. So napakintab niya, no. So bibihira kasi yung laki niya, parang piso lang. Hambing natin siya sa ibang barya, ha. Tingnan natin mga idol kung totoo ba na yung sukat niya parang sa piso natin ngayon. Pero hindi ko alam, parang mas malaki pa yung piso natin ngayon kaysa sa 2 piso. Ito yung luma, ito yung piso natin. Ayan o, kita niyo yung piso. Pag itinapat mo siya diyan, magkasukat lang sila. Ayan o. Ayan o, magkasukat lang sila mga idol. O. Magkasukat. O, ayan, magkasukat lang sila. Sa piso, dito sa 2 piso. Ayan. Tapos, mas makintab pa itong 2 piso dito sa lumang piso. Ayan. Ayan yung lumang piso. Pero ito yung 2 piso na luma din. Pero mas makintab siya dito sa ano, sa lumang piso. Hindi ko yan nilinisan mga idol. Sadyang ganyan talaga yan siya. So ayan o. Kung gaganunin mo, oh.
Mas makintab yung 2 piso na luma na 1892 from 1992 yung sa harapan. Yung sa likuran, 1946 to 1948. So kung sa harap naman, yan yung harap niya. Mas makintab pa din yung harapan kaysa sa likuran. Ayan o. Pag ginanon mo sa, oh, oh, mas makintab yung 2 piso. So nakakamangha talaga mga idol. So kung kaya itong 2 piso na ito, hindi ko ginagasta. Tinatago ko siya. Ayan o. Tsaka may halaga siya mga idol. Sinearch natin siya. May halaga siya. Ayan. Ayan o. Napakakinang. Napakakinang ng 2 piso. Ikukumpara mo ito sa piso. Mas makinang yung 2 piso sa piso. Kung igaganyan mo, gaganyan mo, mas makinang yung ito, 2 piso. So kaya sabi ko, sayang kung hindi ko siya bigyan ng halaga. Kaya tinatago ko siya. No, tinatago ko. Sayang kasi, kumbaga souvenir. No, souvenir. Meron pa akong ibang mga barya na hinahanap. Ito naman kasi, itong barya na ito, ito yung mga piso noong araw. Kung ikukumpara mo naman sa piso ngayon, di ba? Ito yung piso noong araw. Ito yung piso natin ngayon. Ito yung piso noong araw. Pag ipinagdikit mo siya, halos hindi siya mangalahati, di ba? Oh, hindi siya mangalahati dito sa piso na luma sa bago. Oh, di ba? Pero kung ipagdikit mo itong tatlo, ito naman yung 2 piso. Ayan. 2 piso ito ha, na Manuel E. Roxas. Ayan. Tapos tingnan mo itong lumang piso. Ano lang siya. Eh, ano to, Dr. Jose Rizal naman to. Ang nakalagay naman sa likod niya is 1972 lang siya. Di ba? So, ayan, 1972. Luma na to pero hindi ko linisan yan. Ganun talaga ang kulay niyan, yung parang naninilaw. Oh. Di ba? Galing. So, yun lang mga idol. Thank you so much. Kaya payo ko sa inyo mga idol. Kaya payo ko sa inyo mga idol, kung may ganito kayong barya, huwag niyo gamitin pambayad sa mga binibili niyo. Gawin niyo na lang souvenir mga idol.